Ano, marami kang mga itong mga negative thoughts. Siyempre, um, kailangan mo talaga ng isang uh, ng isang uh, professional na yung nag-aral talaga sila. Hi guys, it's me Joanne. Welcome to my channel. So ang i uh, ang i itatopic ko ngayon sa inyo, um, bakit hanggang ngayon hindi ka pa rin gumagaling sa anxiety? Disclaimer lang, disclaimer lang guys, um, hindi po ako psychiatrist, hindi po ako expert, hindi po ako um, kumbaga expert sa ganitong mga mental. Yung isineshare ko is yung uh, yung karanasan ko dito. And hindi naman ibig sabihin na pare-parehas yung ating mga uh, pinanggagalingan. Yes, pare-parehas yung ating mga nararamdaman, physical and uh, mental. Pero yung pinaka-ugat talaga is hindi parehas. So, yes, yung topic ko ngayon is bakit hindi ka pa rin gumagaling sa anxiety mo. Number one kasi is uh, yung mga negative na mga sinasabi natin sa, sa, sa inyong sarili. Like halimbawa, um, sasabihin ko dito sa aking, sa aking video na um, mag-seek ka ng help kung ano, kung like for example na na aano ka talaga, nababother ka na talaga sa mga nararamdaman mo. Kung kasi as a, as a human being, we need uh, validation sa ating mga nararamdaman, kung normal lang ba ito, um, kung uh, uh, tinatanong natin parang nababaliw ka na or something like that, uh, am I a special person, something like that. So marami kang mga ano, marami kang mga itong mga negative thoughts. Siyempre, um, kailangan mo talaga ng isang uh, ng isang uh, professional na yung nag-aral talaga sila, you know, nag-aral sila sa itong ano, itong itong uh, mental health. Um, and then yung kadalasan na sinasagot ng mga tao is sasabihin nila na ah kasi um, wala akong pera sa pagpapapsychiatrist at also sa pagbili ng mga medication kasi parang maintenance siya. You know what guys, yung pag-take ng medication, hindi siya yung maintenance. Um, may mga iba pa na sasabihin na nak- makaka- nakaka-addict or um, natatakot sila sa mga side effect. Well, you know what? Um, lahat naman ng mga medication may mga side effect. Kasi even nga sa mga antibiotic may side effect din, di ba? Pero dapat alam mo, kaya nga pumupunta ka sa isang sa, sa isang ano, sa isang uh, specialista, sa isang uh, professional kasi alam nila kung uh, ano yung nararapat na medication na iinumin mo or yung proper, proper talaga, yung proper way na pag-inom ng medication. At yung iba naman, you know, um, marami akong mga nakikitang mga YouTuber, you know, na nag-share sila sa, sa kanilang mga nai-experience. Yung mga ano, yung mga viewers, yung mga na, nanonood, like now, kung nanonood ka ngayon, um, you know what, yung una talaga nilang ginag-, yung tinatanong talaga is, ano yung mga dapat gawin? Eh, hindi mo naman yun mai-adapt or makukoping kung ano yung kanyang mga coping mechanism na ginawa niya, di ba? Kasi yung kanyang, like, let's say, yung, yung kanyang, ano, yung kanyang tawag na ito, yung kanyang pinang, ah, yung root ng kanyang, ano, ng kanyang anxiety is yung, for example, yung busy sa, sa kanyang schedule, sa kanyang trabaho, yung busy life ba, na wala na siyang enough na pagtulog, like let's say, for how many years siyang ganun yung kanyang routine, you know. Tapos, pumunta siya ng ano, psychiatrist, tapos sabi ng psychiatrist na you have to, uh, kumbaga, i-less mo yung, uh, yung pagiging busy mo. Kung may time ka, uh, dapat matulog ka ng on time. Um, you know, yung mga ano, yung psychiatrist, alam nila kung ano yung kanilang, uh, yung mga tips na kanilang ibibigay. So, hindi naman ibig sabihin itong kaibigan mo, uh, is yung kanyang ano, yung kanyang coping mechanism is maa-adapt mo. No. Like for example, yung coping mechanism ko is yung uh, nagpunta ako ng psychiatrist, nag-take ako ng medication, ng antidepressant pills, and then tapos ano, nag uh, ito bang ano, uh, nagjo-journal ako, sinusulat ko lahat kung ano yung nakakapabother sa aking uh, isipan, yung yung constant talaga na nandyan siya. Kasi pag hindi mo siya inilabas, um, they just spinning around in your in your mind for the rest of the whole day. So, so hindi na mo na mafo-focus yung sarili mo sa mga bagay-bagay na dapat mong gawin. So yun, um, yung mga coping mechanism ko, hindi mo naman yun magagamit. So yung akin lang dito or yung ibang mga YouTuber, yung kanilang, yung kanilang ginagawa, kaya nila kumbaga uh, nag, nag-aano sila, nag, nag-vlog or nag-share sila is para ikaw na may anxiety ka is malaman mo at maano mo na, oh okay, hindi pala ako nag-iisa, o nakaya niya or na-coping niya. So, uh, I have to find uh, a right coping mechanism na magi- na comfortably ako, na hindi ko, you know, na hindi ko isisisi sa isang tao na, oh, hindi yan, hindi, hindi gumana yung coping mechanism mo sa akin. Kasi nga, hindi parehas yung inyong pinanggalingan na anxiety. So, yung pinaka-importante talaga, like what I always said, or like what other people na mga content creator na nagka, nagka-anxiety sila or nagka-panic attack or nagka-depression, is yung advice talaga nila is pumunta ka sa isang professional na psychiatrist or wag na wag kang magsi-self uh, diagnosis. Kasi, you know what guys, um, minsan kasi madaling sabihin na, oh, depressed ako or may anxiety ako. Depende kasi ano, ano yung level ng anxiety mo at yung depression mo. Kasi guys, madaling sabihin nung ganun sa, sa panahon ngayon, you know, na makikita mo, oh, ganyan din yung naramdaman ko, oh, may anxiety na ako, oh, may panic attack na ako. Well guys, lahat tayo, lahat ng tao dito sa mundo, even babies, even animal, mayroon ding anxiety guys. So, kasi yung anxiety, kumbaga, nakaano na yan sa atin, naka, kumbaga, it is a nature talaga na ma, yung reaction natin to, you know, to survive, you know. But sometimes kasi yung ano, yung anxiety is hindi nasa tamang ano, nasa tamang, um, kumbaga nasa tamang, uh, kumbaga yung kanyang pag ano, pagkaro, pagkaroon mo ng anxiety is hindi nasa tama. So like for example, uh, for example, natatakot ka kasi yung aso, uh, yung tingin ng aso sa'yo is kakagatin ka na. So you, you have that fight or flight, uh, freeze mode na kailangan mong gumawa ng paraan para hindi ka makagat ng as ng aso, di ba? Pero pag nasa isang supermarket ka, tapos nagkaroon ka ng anxious, nagkaroon ka ng panic attack, eh, wala ka naman, hindi ka naman nasa danger. As yung ano lang sa'yo is, it is very, you know, too much na na-pre-pressure ka, nagkakaroon ka ng anxious kasi it's too much overcrowded na uh, sasabihin mo na, oh, baka may mangyari sa akin dito, anong, anong reaction ng mga tao, or ano yung uh, dapat kong gawin, di ba? So, something like that. So, yung iniisip mo is yung mga taong uh, i-judge ka nila or ano yung reaction nila. Kasi, syempre, iba-iba yung reaction ng tao unless kung itong taong itong tumulong sa'yo is may naka-experience din. So like what I said, number, number two is hindi pare-parehas yung ating mga uh, pinanggagalingan ng ating anxiety. Ako, nagkaroon ako ng anxiety uh, and panic disorder kasi uh, yung pinanggalingan niya is nagkaroon ako ng uh, depression. Tapos nagkaroon ako ng traumatic experience sa aking panganganak. So yun ang pinanggalingan. And then also, plus nung nangyari sa akin nung nasa Pilipinas pa ako, yung mga, you know, yung, yung, yung mula pagkabata ko, and then syempre, pag lumalaki na tayo, pag nagkakaano na tayo, nagkakaedad or nagkakaisip or nagkaka, kumbaga ano na tayo sa, sa mundo, so doon lumalabas lahat, you know. So, kumbaga, kaila, kaya nga dapat natin, dapat tayong pumunta ng psychiatrist. At Hindi excuse na uh, sasabihin mo na wala kang pera. Dapat humanap ka ng paraan. I think sa Pilipinas may mga ano, may mga free na ano na uh, consultation sa psychiatrist kasi mayroon na, marami na rin nangyayari sa Pilipinas at they're very open now. Uh, thanks God, they're very open now about anxiety. What is anxiety? So, kailangan mo talaga ng awareness at kaalaman. And then, sasabihin mo na, ah, pa, ito yung nangyayari sa akin, palaging ganito. Mayroon ka bang ginagawa? Mayroon ka bang, nagpa, nagpaano ka na ba? Nagpakonsulta ka na ba sa doktor? And if ever man na nagpakonsulta ka sa doktor, at lahat is negative, lahat ng ano is in order, probably it is time to go to psychiatrist, you know. And dapat makinig ka sa mga advice ng psychiatrist at huwag kang makinig sa mga sabi-sabi ng mga tao dito sa YouTube kasi maraming mga tao na sasabihin na pagpunta ng psychiatrist is parang distraction lang yan at yung pagpa- pag-pray-pray distraction din din yan. Uh, you know what guys, madaling sabihin na pumupunta ka ng psychiatrist is distraction. Anong gagawin ka na? Na hindi mo alam kung anong nangyayari sa'yo, hindi mo alam kasi eh, maraming beses ka na pumunta ng ano ng ng hospital, puro puro okay lahat, 'di ba? So anong gagawin mo? And then to the point na hindi hindi uh, tawag nito, hindi ko masisisi yung ibang tao kung bakit they end their life. Kasi syempre, hindi nila alam kung saan sila pupunta, 'di ba? Hindi nila alam kung ano yung mga desisyon na gagawin kasi si ganito ganyan, sabi niya na huwag kang gumawa ng mga ano, ng mga ng mga step kasi um, hindi yan makakabuti. Just uh, kumbaga hayaan mo lang. Ah, hayaan na mababaliw ka maghapon kasi hindi mo alam, you need validation, you know. So yun ang uh, yun ang ano, yun talaga yung nakakahadlang kung bakit hindi ka gumagaling sa sa anxiety mo kasi uh, kinukumpara mo yung sarili mo sa iba at uh, kumbaga tinatry mong i-coping yung mga yung mga yung mga ginamit niya na akala mo is maaano mo, ma, matawag nito, ma-adapt mo sa sarili mo. No. Dapat ikaw mismo ang maghanap noon kung ano yung napapabagay sa'yo at yung nakakapagpa-comfortable sa'yo na walang pressure. Kasi sasabihin mo na, kasi ito yung ginawa niya, so ito din ang gagamitin ko. So yun, parang doon pa lang pressure ka na agad, di ba? Dapat maghanap ka ng ng ano ng coping mechanism na hindi ka mapre-pressure, na relax ka, relax yung isipan mo kasi yun ang ano, yun ang pinaka the best, you know. So yun ang maia-advise ko dito sa mga tao na may mga content creator din na nagsasabi, nil, sa, nagsasabi sila na uh, harapin mo lang, huwag kang gumawa ng mga ano, uh, huwag kang magpapapsychiatrist kasi ano yan, distraction yan. Uh, siya nga, ano, nagbabasa siya sa mga ano, sa mga book ni uh, Doctor Claire, Claire Weekes, you know. Eh, distraction din yun. Eh, yung pagbibisikleta. Yung pagbibisikleta, distraction din yan. Ginagawa mo rin yung distraction. Pag-i-exercise, ginagawa mo rin yung distraction para maano yung isipan mo. Hin- yan ang, may mga tao talaga na hindi nila alam kung ano yung distraction. Yung distraction, guys, is kung like for example, um, like, um, like for example, you are stressed. Yung ginagawa mong distraction is eating. Kumakain ka ng kumakain ng kumakain. Pero, at the end, yung, yung distraction na ginagamit mo is magiging, ano ka, magiging addicted. Magiging, um, kumbaga, magiging disorder yan. Magiging, ano ka, tawag neto na ito yung tinatawag na, um, na-addict ka sa pagkain. So, tapos hindi mo alam yung, yung ano, yung resulta nun is lumalaki ka. You becoming gaining weight and becoming, pero yung ano, yung, yung gag, pupunta ka ng ano, psychiatrist kasi gusto mo ng validation na normal ka, itong mga nararamdaman mo normal. Hindi yan distraction. So yung advice ko dito sa mga taong may mga anxiety, dapat piliin ninyo yung inyong pinanonood. Hindi ko sinasabi dito manood kayo o maniwala kayo sa aking video. No, hindi ko sinasabi dito. Kasi may mga ano kayo, may mga desisyon kayo. Kung ang inyong purpose is yung paggaling ninyo, dapat humanap kayo ng tamang paraan, ng tama na uh, kalma kayo, na hindi kayo may stress, na walang comparison yung inyong mga anxiety sa iba na sasabihin, oh, ganun din yung nararamdaman ko, hindi na ako nakakalabas, hindi na ako, kasi natatakot ako. Well, kasi hindi mo trinatry yung sarili mo. Even just like one step outside, lumabas ka lang. Namnamin mo yung ano, namnamin mo yung fresh air, namnamin mo yung sinag ng araw.
Um,
And then, pumasok ka uli. You know, tas gawin mo yan araw-araw para maano yung, ma-adapt mo yung, yung kind of coping mechanism na yan. Yan ang sinasabing coping mechanism. Dapat gawin mo kung saan ka komportable.
Kasi pag ginawa mo yung isang coping mechanism, kasi yung isang tao, pinupush ka na ganito yung gawin mo, wag kang mag, wag kang gagawa ng mga ano distraction. No, that's wrong. Sa kanya na, sa kanya it works, but for you it didn't works kasi hindi mo alam kung ano yung pinanggalingan ng kanyang anxiety, di ba? Hindi natin alam, baka ano siya, drug addict siya, naging alcoholic siya, naging ano siya, um, uh, ano pa man yung kanyang ginawa sa kanyang buhay, kaya nagkaroon siya ng anxiety disorder. Hindi natin alam. So, hindi mo maikukumpara yung anxiety mo, yung pinanggalingan ng anxiety mo sa kanya. So, ikaw mismo ang makakahanap kung ano yung nakakapabest sa'yo. Hindi yung pinanonood mo na content creator. Nasa sayo pa rin. So, anyway guys, thank you so much. Sana nakapagbigay ako ng um, kaunting uh, kaalaman or tips na kung papaano ninyo ma-coping uh, ang inyong anxiety at papaano kayo gumaling sa inyong sa inyong paraan. Kasi itong video, lahat ng mga video na pinapanood ninyo, all of that, they give you information. At nasa sa inyo na lang kung papaano ninyo uh, hahanapin yung nakakapa-best sa inyo at nakakapapanatag sa inyong kalooban na hindi kayo mag-trigger. So, thank you so much at maging careful kayo sa inyong mga pinapanood na mga uh, nagsishare dito sa YouTube. So anyway guys, thank you so much and God bless us. Bye-bye!